Kasama ko ngayon yung mga acolytes ngayon. Ayun, hindi sila. Nasa likod ko, ayan. Tsaka yan yung kapatid ko. Isa. So,
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Yo, what's up mga pre? At nagbabalik na naman po ang inyong lingkod, Ken Malinao, at welcome back dito sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang dito sa YouTube channel ko, ay click mo na yung subscribe button, pati na rin yung maliit na bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko at sa mga gagawin ko pa ng mga videos. So ayun, sobrang ingay dito kasi na <laughs> malapit ako sa kalsada, no? Ayan, may dumadaan dyan ng mga sasakyan. Nasa National Highway kasi tayo. So ayun. So bago natin simulan tong video natin, eh magandang umaga muna sa inyong lahat, no? So ano bang bago ngayon? Sa tingin ko walang bago. <laughs> Yun pa din. So ayun. Ngayong araw eh pupunta tayo sa Bungdo. Sa Bungdo, no? Bungdo, hindi ko alam kung sa Borbon ba yan. Saan? Pupunta tayo doon kasi may recollection yung kapatid ko. Sasamahan ko siya doon. Tapos, syempre, kailangan pa rin natin magsuot ng mask, alcohol, tsaka, kailangan pa rin magdala ng alcohol, hindi pala isusuot yung alcohol. <laughs>
Gago!
Akala ko kasi isusuot yung alcohol eh. So, ayun. Kailangan muna natin safety first, no? Sumusunod pa rin tayo sa protocol. Kaya, para naman, ano, para safe tayong lahat. So, ngayon, eh, inaantay na lang namin yung makasama namin. Nandun sila sa gilid na simbahan, tapos ako nandito sa ano, sa harapan kasi <laughs> nagba-vlog, di ba?
Damn!
So ayun. So hinihintay na lang namin sila tsaka yung iba kasi hindi pa dumarating. Kaya papasukin na natin itong simbahan in 3, 2, 1, come on.
So ayun mga pre, no, update lang natin is nandito na tayo sa Pungdo, Guwa, Borbon, Cebu. I don't know kung yun ba yung exact location dito. Tapos dumating na rin yung iba. Madami-dami na din nandun sa loob. Naantay na lang siguro yung priest na naka-assign sa Lobo Parish kasi siya yung magbibigay ng speech sa recollection, no, na magaganap ngayong araw. Saka yung ngayon is papakita ko sa inyo yung view dito, tapos yung sa loob ng simbahan. Papasukin din natin yun. In fairness, sobrang ganda ng simbahan dito. Ayun. May grotto din dito, ayan. Kung makikita nyo, di ba? Ang ganda. So ayun, no. Sobrang ganda dito, nakaka-refresh. Nakaka ano ng ang tawag dito, nakaka ano ng self. Nakaka ano ng self. <laughs> Galing. So ayun, nakaka-refresh dito, nakaka ano ng utak. No, may peace of mind ka magaganap dito <laughs> kung pupunta ka.
Gago!
Kasi imagine mo ha, nandito tayo sa bukid pero may gantong lugar ng ganda. Hindi mo mai-imagine yun ha. Sobrang galing talaga ni Lord, no? Amen. So ngayon eh, papasok na tayo doon. Titignan natin doon kung anong ginagawa nila, no? So mamaya susubukan natin makapag-video kapag hindi busy, no? Hindi busy. <laughs> Pag walang activity pala yun. Pag hindi masyadong madami yung activity, papasok tayo doon. Magvi-video pala tayo, <laughs> hindi papasok. Ang dami ko nang mali ngayong araw. <laughs> So ayun. Andito na tayo sa harapan. Papakita ko na sa inyo to ah. In 3, 2, 1, let's go.
So ayun no, lumabas muna kami saglit kasi break. Ano na rin, mami, bibili din kami ng ano pampalamig kasi nga sobrang init tsaka inaantok kami dun sa loob. Okay naman yung speaker namin doon, sobrang jam naman siya magbigay na kanyang speech, no. Kaso lang <laughs> inaantok kami. Ayan, kasama ko kayo yung mga acolytes na yon. Ayan, yun sila. Nasa likod ko, ayan. Tsaka ayan yung kapatid ko isa. So, dito kami sa tindahan, bibili kami ng pampalamig. Siguro soft drinks. Soft drinks lang yung bibili namin. So, ayun nga pala, no? Akala ko pala simbahan yon, church lang pa yung tao. Hindi pala yun simbahan, certified. Certified. <laughs> Hindi pala yun simbahan. Sobrang nakakaano lang kasi sobrang laki niya. Tapos, mapapagkamalan mo talaga siyang simbahan sa sobrang laki. Hindi ko rin inakala yung sobrang ganda ng loob ng simbahan. Ewan ko lang kung marmol na ba yung sa ano sa may altar. Sobrang ganda. Doon ako na-amaze. Tsaka doon sa ambience ng lugar. Tsaka sa harap. Pag nakaharap ko sa simbahan, sa chapel na sobrang ganda. So ayun, bibili muna kami. At pagkatapos ng break namin, ibabalik kami doon <laughs> ulit sa chapel kung saan nag-recollection kami. Kaya Alis na muna ako. In 3, 2, 1, come on. So ayun po, no, tapos na po kami mag-lunch. Tsaka patapos na po yung break namin. Time check lang po tayo. 1:15 PM na po, no. At tsaka bago ko po tapusin tong vlog natin, eh sobrang thank you po ng marami sa mga nanood at tinapos tong vlog natin, no. Huwag niyo pong kalimutan magbigay ng isang bagsak na like, comment, and share niyo po tong video natin kung nagustuhan niyo po, no. At tsaka shoutout muna ako sa mga friends ko dyan sa Facebook, no. Andito, andyan, dyan. Shoutout ako sa kanila or dito sa gilid, dito, dyan. Niyan dito sa bandang dito. So ayan. Shoutout sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo iisa-isahin, no. Shoutout po sa inyong lahat. Sobrang, sobrang thank you po sa mga support na binibigay niyo sa akin. Ayun. At tsaka huwag niyo pong kalimutan i-subscribe tong channel natin at click tong notification bell para updated ka sa lahat ng videos na gagawin ko. At talagang magpapaalam na ako in 3, 2, 1. Come on!